Hello po, mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning, good morning. Ayan, gising na, mga kalaki. At syempre po, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Bago ka ba sa vlog namin? Naghahanap ka ba ng mga lucky numbers, mga tips at mga ideas na mga tinatayaan mo sa STL, sa Jueteng, sa Lotto, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, sa mga national? Abay, tutok na rito, mga kalaki, dahil dito sa vlog namin, kompleto po ang mga binibigay natin. Manunood ka lang po maghapon dyan, panonoodin mo lang, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin at meron ka pang chance na manalo pag nagustuhan mo. Libre yan, panoorin mo, mga kalaki. Ang dami-dami na po, mga kalaki, na kumukuha ng mga lucky numbers natin. Sana po inaalagaan niyo po yan ng 3 days bago po palitan. Kasi minsan lumalabas po ang mga numero natin, kinakakaligtaan nila, hindi po nila natatayaan, mga kalaki. Kaya please lang po, okay? Pag sinabi ko pong 3 days, mga kalaki, paabutin nyo naman po ng 3 days o mas higit pa. Huwag nyo po agad-agad binibitawan ang mga numero dahil napakahirap pong mag-code, mga kalaki. Okay, kaya sa mga ready na dyan, o, kunin ang mga lucky numbers natin ngayong umaga. Abay gising na, eto na po, ibibigay ko na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre po sa ating unang bugso ng ating 2-digit lucky numbers, abay, umpisahan po natin yan sa Quezon. Ayan, Quezon, ang 2-digit lucky numbers mo ay number, oy, birthday to ni Lola, 224. At syempre po sa Olongapo, 3122. Ayan. Davao, 715. Tarlac, 114. Quirino, 1022. Bacolod, 3032. Cavite, 517. Taguig, 914. Mindoro, 2315. Marinduque, 712. Caloocan, 910. Muntinlupa, 25. Palawan, ano to? 2730. Zambales, 1118. Apayao, 1526. Quezon City, 93. Pampanga, 1210. Pangasinan, 1631. La Union, 729. Ilocos Sur, 3033. Ilocos Norte, 1024. Nueva Ecija, 812. Nueva Vizcaya, 615. Masbate, 21 8. Cebu, 30 23. Aklan, 12 1. Aurora, 15 5. Laguna, 8 1. At syempre po, mga kalaki, isunod po natin ang Romblon.
29-12. Angono Rizal, 23-15. Montalban Rizal, 12-16. Antipolo, 2-8. Taytay Rizal, 5-10. Cainta Rizal, 3-4. San Mateo Rizal, 21-15. Isabela, 7-17. Tuguegarao, 25-2. Roxas, 4-19. Capiz, 21-29. Bohol, 22-27. Bulacan, 18-34. Baguio, 7-9. Bicol, 6-2. Batangas, 30-21. Bataan, 5-16. Butuan, 31-24. Benguet, 7-14. At Iloilo, 23-20. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan sa Iloilo para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok po na walang sawa sa atin araw-araw. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw. Okay, hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong. I-check niyo po ang followers na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers. Ayan po. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre po, meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad dyan sa messenger nyo. I-check nyo po dyan sa spam message nyo, nilalamok ako. Malamok. Umaga na, may lamok pa. At syempre po, i-check nyo po dyan sa spam message nyo, may lucky numbers na po dyan. Aalagaan nyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, ang aming lucky numbers, inaalagaan po ng 3 days bago po palitan. Ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa jueteng, sa national, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, pati po sa mga STL na yan, bibigyan kita kapag private consultation member ka. Every 3 days magpapalit tayo at aalagaan mo yan mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, pag sumali ka sa private consultation, eh dito ka pala suswertehin sa amin katulad ng mga iba po. Araw-araw po may mga nananalo po sa mga lucky numbers natin. Araw-araw po mga kalaki, nagpo-post po tayo ng mga winners. Gusto ko isa ka sa ma-post namin sa mga lucky numbers namin. Okay, kaya mga kalaki, sa mga interesado po na sumali at subukan ang aming private consultation, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, kaya tutok na rito mga kalaki. Ituloy na po natin ang ating Pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Pero po sa mga sasali po ngayong umaga ay magbibigay po uli ako ng mga sa mga mauuna na mga discount, mga kalaki, para sa ganon makasali ka at maalagaan kita sa mga laban mo sa lucky numbers abroad at Pilipinas. Okay, ituloy na po natin, mga kalaki, dito sa Leyte. Leyte 21-15, Samar 2-14, Parañaque 22-24, Manila 1-22, Pasig 4 Gs, San Juan 35-12, Marikina 7-16 at Tabuk 2-1. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya. Gising na, mga kalaki, at make sure po na irarambol nyo ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Eh, syempre, medyo giniginaw na ako, nagugutom ako at hindi pa ako nag-aalmusal. At syempre po, mga kalaki, shout out po tayo dito po sa Sariaya, Quezon po, sa mga fresh buko juice vendor po. Ayan po. Hello po sa inyo dyan sa mga nagtitinda ng mga fresh buko dyan sa Quezon. Maraming maraming salamat po dyan kila Ate Lorraine at kila Sir Cesar. Hello po sa inyo dyan sa mga fruit vendor. Fruit naman yun, prutas naman yun sa mga buko vendor po. Maraming salamat po. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver, dito naman po sa may Umingan, Pangasinan. Ayan po sa public market ng Umingan, Pangasinan. Shout out po sa inyo dyan sa mga tricycle driver po dyan sa inyo, kila Kuya Dexter po at sa kanyang mga grupong Ilocano. Ayan po, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat at mananalo tayo ngayong umaga, mga kalaki. Good luck. Gising na.